At dahil maraming nagtatanong sa akin kung saan ko nabili ang aking electric scooter, eh kaya naman naisipan kong mag-vlog at uh, i-vlog to kung saan nabibili. Pero dito po sa amin sa Dammam ay meron pong pwesto na murang bilihan ng electric scooter or e-bike. Pero yung electric scooter ko po yan na yan ay nabili ko lang ng second hand kay Cyron. Shoutout nga pala ulit sa'yo, Cyron. How are you? Kamusta ka na dyan? At balik na nga tayo sa ating kwento sa papunta bilihan ng electric scooter mga pre. At kung dito ka lang sa Dammam ay alam na alam mo ang lugar na to. Ay ito kasi ay papuntang Peace Market. Yung pwesto niya na yan ay kulay blue at ito po sa tapat ng Ramiis. At dyan naman po sa may tapat ko na yan na may uh, hagdanan pata- pakyat ay papuntang Peace Market. Kaya naman ito at papasukin na natin ang shop nila na bentahan ng mga electric scooter or uh, samot-saring electric mga pre, na pambata, pangmatanda, meron din pang isip bata mga pre. Eto na nga at pagpasok mo eh bubungad na sa'yo ang binebenta nila na electric scooter or e-bike mga pre. Bali dalawang klase lang yan na pangmatanda at yung nasa gitna eh pang isip bata. Bali sabi sa akin ni Sadiq ay limited stock lang sila dahil nga nakasale sila ngayon. Yan pong presyo na yan na dalawa ay six hundred ninety-nine or seven hundred S R ang bawat isa ng scooter. six ninety-nine. Mas malaki sa akin to. Mura na po yan mga kabayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Paunahan na lang po. Kasi po sa pinuntahan ko sa may extra, ang presyo po niyan pinakamababa ay one thousand two hundred. Mga dito ay nabibili mo lang sa halagang seven hundred S R ang bawat isa. At kung gusto nga nyo ng King Kong, ayan, pwede rin. Electric din yan kung gusto nyo makausap si King Kong ng personal. At madami rin po silang binebenta rito ng mga mountain bike at uh, bike mga pre. Basta pasukin nyo lang po. Hindi ko na lang po isinama sa video dahil hindi naman yun talaga ang ating uh, pinpoint sa ating vlog. Ang ating vlog for today ang about electric. Kaya naman ito, tinesting ko na yan mga pre. At chinek natin kung anong uh, lagay niya. Kung ayos ba or all goods mga pre. Mas magandang klase nga ito kaysa sa scooter ko dahil digital yung isa. Ayan, meron siyang uh, adjustable. Medium. Ayan, maximum. Matulin na yan pre, pagka maximum. Ayan ang adjustable niya. Oh. Hmm. Oh, gusto mo nang mas mabagal, ayan, eco. Ano lang yan, nasa thirty, uh, thirty maximum. Ayan, forty-five. Tapos, eto, sixty, sixty-six kilometers ang maximum niyan. Yan ang pinaka-speed niyan. Parehas din ang sa akin yan mga pre. Patayin natin. Eto, hindi ko lang alam kung paano. Hindi ko kabisado to eh. Ay, parehas lang din siguro. Ayan, may speed din. Tapos to. Oh. Mas maganda to isa, digital. Kaya lang di ko kabisado to eh. Digital.
Mas malaki ito dito sa akin, no? Eh dito. Oh, ayun, oh. Mas malaki. Mas malaki ito. Ay, mas malaki ito. Kaya ikaw kabayan, naghahanap ka ng scooter, ito na ang pagkakataon mo. Basta andito ka lang sa Dammam, alam na alam mo na to. Kaya tirahin mo na at baka tirahin pa ng iba. Ayan nga pala ang scooter ko sa labas. Basta located lang yan sa tapat ng Ramiis. Ayan, alam nyo na yung Ramiis. Ayan yung papuntang Miss Market. At dito lang sa tapat niya. Basta may kulay blue na building at makikita nyo naman pre sa harap pa lang, eh marami nang binebentang mga bike at mga electric bike mga pre. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Please share and follow my page. God bless everyone. Alright.